Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad o kating halok man ng ating mundo. So sa inyong lahat sa umagang ito, share lang namin sa inyo ang ginagamit naming magandang kombinasyon, no, ng insecticide, fungicide at saka foliar then sticker sa ating 49 days old na ampalaya. So bago po tayo magpatuloy sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, no, ako po pala si Jezrel Palacio Carreon. So ngayon wala po tayo, no, sa Zamboanga del Sur or sa Mindanao, kundi nasa part po tayo ng Luzon sa may Bauan, Batangas po. So nang ibang lugar tayo sa pagpa-farming kasi sinubukan ko po dito ang pagpa-farming mga ka-farmers. So ngayong umaga, sa nanghingi, no, ng update sa susunod kong ina-apply, ito po mga kapwa ko ka-farmers ang aking ginagamit ngayon. So kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, bago ko po i-share sa inyo ang mga dosage at saka yung mga kayang i-control ng mga insekto at saka mga fungus, ay siguraduhin po nakapag-like and comment, no, at subscribe sa ating munting YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, kung meron man kayong mga katanungan tungkol po sa mga fertilizer guide at iba pa, pakicheck na po mga ka-farmers kasi marami na po tayong mga upload na video, no. Pakicheck lang po dahil kung panoorin niyo ang mga video ko na ina-upload, hingi naman ako ng favor sa inyo, don't skip my ads kasi doon lang po kami kikita. So ngayon, lapitan natin sa kamera at ipapakita ko sa inyo ang ating mga ginagamit. So yung insecticide natin mga ka-farmers, ito po ang Alika na produkto po sa Syngenta Company. So ang AI po nito ay Thiamethoxam at saka Lambda Cyhalothrin. So kaya din niyang mag-control, no, sa mga may pakpak, no, kagaya ng mga white fly, no, at saka yung mga larva, pwede din niyang i-control. Din pati yung mga uod mga kapwa ko ka-farmers, kaya din niyang i-control pag hindi lang siya masyadong lala. Okay, yung Amistar naman ito natin na ginagamit ngayon ay azoxystrobin. So kaya din niya yung mga tinatawag nating early blight, late blight, anthracnose, scab, powdery mildew. So maganda din siya. So marami na sa market ang lumalabas na nag-i-AI ng mga azoxystrobin, pero iba pala ang Amistar kasi may technology siya na hindi magagaya sa ibang produkto. So sa umagang ito mga ka-farmers, yung dalawang combination na alika na insecticide at saka fungicide na insecticide, maganda po sila kasi compatible. So wag nyo akong sabihan na nagpo-promote po ako ng produkto na ito, kundi bilang isang farmer at napatunayan ko na may maganda pong kalabasan sa ating tanim ang mga insecticide at saka fungicide, yun po ang ibinahagi ko sa inyo. So ibig sabihin, subok ko na po sa loob ng maraming taon. So ito po ang ating Amistar. Ang dosage sa isang knapsack sprayer ay 3 to 5 ml lang po, no? 3 to 5 ml lang po sa 16 liters of water. Kung 20 liters naman, kasi may dual sprayer na 20 liters kagaya sa mga ginagamit namin ngayon, ay pwede tayong maglagay ng 5 ml. Yun na po mga ka-farmers, din 10 ml sa Amistar. Okay, sa APSA naman 3 to 5 ml. Ang APSA mga kapwa ko ka-farmers ay isa po siyang sticker spreader na magandang gamitin natin, no? All purpose siya, pwede natin siyang panghalo o gawin nating soil neutralizer, panghalo sa fertilizer, no? Yung first dilig natin, pwede din siya mga ka-farmers. Maganda po ang apsa 80, no? Gawing pang soil neutralizer. So sa akin, first dilig, pwede ko siyang lagyan. So ilalagay natin mga kapwa ko ka-farmers, pwede natin lagyan na kahit mga 120 ml lang sa isang drum. First dilig natin sa ating tanim na ampalaya, talong at iba pa. Then yung ano naman natin, Nutriplant AG, yun po ang pinakamagaling sa lahat na nasusubukan kong foliar. Medyo may kamahalan lang siya po mga ka-farmers, pero no, hindi po tayo mabahala sa resulta nito kasi napakaganda po. So yun po ang palagi kong ibinahagi kung may mag-comment sa akin kung ano daw ang mga magandang foliar na aking ginagamit. So hindi to mahuli yung Nutriplant AG at saka Nutriplant NPK at saka yung Peters at saka Wokosem Fruitless. Kasi yung mga foliar na to mga kapwa ko ka-farmers, available po ang mga major elements kagaya ng nitrogen, phosphorus at saka potassium. At saka yung mga secondary nutrients, calcium, magnesium, no? At saka sulfur available din. Pati mga micro elements, no? Yung mga zinc, boron, molybdenum, sulfur na need din sa ating tanim, mga manganese o molybdenum. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang palagi kong ibinahagi sa inyo na maganda. So at saka yung Peters mga kapwa ko ka-farmers, no, ang raw material nito ay ano po siya, Utay USA po siya, galing Utay USA po siya. Dahil ang distributor nito ang Allied Botanical po. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo ngayong umaga. So kung may tanong man kayo, pakilagay lang po, no, sa ating chat box. Pag may time ako, sasagutin ko po. So pasensya na po sa inyo, no, mga kapwa ko ka-farmers, medyo yung pag-upload na to ay hindi stay dahil sobrang busy. Kasi sa lawak na 5 hectares, mga nasa 1.3 yung ampalaya, talong at saka kamatis. Lahat ay mga nasa 3. 5 lang po kami mga ka-farmers. Kasi yung mga tao ko na galing sa Mindanao ay papaparating pa po sila.
Then may open pa ako or i-expand sa area na to. Siguro abot na siguro sa mga 5 hectares na siguro lahat or 6 hectares yun na po siguro mga ka-farmers. So sa ngayon, dahil hindi ko pa subok ang mga area na to, kaya nga nagtanim lang po tayo na sa mga 4,000 hills, oo, plus na ampalaya at saka talong, then kamatis, then kalabasa, then may pipino at sitaw. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, sa umagang ito sana po may natutunan po kayo. So bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa lahat ng mga viewers, no, mga solid supporter natin sa ating munting YouTube channel. At saka sa mga bagong viewers at subscribers, sa inyong lahat na palaging nakaabang, no, sa ating YouTube. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support. So nang dahil po sa inyong walang sawang po suporta, kumikita na po tayo. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.